Ito yung huli natin. Oh. Malalapad din. Ang kagandahan nito, napakakapal ng likod oh. Oh. Panalo na rin to. Yon, subok tayo guys maniksay. Medyo mahangin agad, maaga pa lang. May bago tayong taga-camera. Sana makahuli tayong pang-ihaw. Ayan yung spot. Mahangin. Maalo na agad oh. Tingnan nyo yung puno. Sabay kuha rin tayo mamaya ng dahon ng alibangbang. Panglagay natin sa papaitan. Ganda ng usbong niya eh. Ayan. Pang-asim. Huli boy.
Huli ba?
Eh, tumatakbo yung tali.
Ano?
Malapad na to. Lapad na rin boy.
Laki na nakita ko.
Laki.
Hab, lapad.
Titingnan lang sa tubig, maliit. Pero pag nahango, solid guys. <laughs> Lalalim ng lubog. Ayos. Sana madagdagan pa natin. Meron pa sa... Aray! Dalawa to, G. Ay, dalawa to. Naghahabulan sila papunta rito. Talagang malalim na. Pumuputi-puti lang sa ilalim. Nice one. Kauna na tayo. Pasuyo boy ng ano, net dyan sa bag. Yan. Solid. Lalaki talaga ng isda rito. Kahit na mga lubog. Unang putok natin.
Lapad.
May pang-ihaw tayo. Sigurado pang-ihaw nito boy. Uy, bilis.
Okay.
Huli. Nakaharap to eh. Ay, malakas. Malakas ah. May laki ka ba? Bakit di ka naman malaki eh? Ang lakas. Ay, malaki na boy.
Mm.
Malaki na pala. Parehas niya.
Mm.
Kaya may lakas na rin eh. Tinatsambahan ko sa buntot. Nakaharap to eh. Thank you, may pang-ihaw na tayo. Ay, ang taba. <laughs> Kaya pala ang lakas oh. <laughs> Tayo dyan oh. Napakalaki. Napakataba niya. Yun. Ito yung ano, bagong gawa natin, tiksay. Buta, tinamaan. Nakaparap na ganyan. Nice! Pangalawa natin. Maliit-liit ng konti sa nauna. Pero good size na good size na yan.
Pwede na.
1 kilo na to. Dalawa 1 kilo. Mahigit. Maliit lang.
Maliit lang.
Pandagdag. Pero pag nahahango, lalaki yan. Tingnan mo.
Hmm.
Pag masdan mo, malikaliit lang yan. Pero pag nahango yan, lalaki yan.
Pwede na kasi laki ng pangalawa.
Hindi siguro. Maliit lang konti.
Mm.
Ah. <laughs> Tingnan mo kanina sa tubig, kala mo maliit oh. Ano?
Hmm.
Pero kalaki oh.
Taba ano?
<laughs> Kala mo pinapakain isda rito eh. Tataba. Taba. Pangatlo. Hindi ko lalaki.
Ikot. Ikot. Uy.
Uy.
Pwede na. Katulad ulit kanina na. Ay, hindi na. Hindi na tumagos. <laughs> Tinginin maliit yan pag nahango naman dito. Mabigat eh. Nice. Ang ganda ng sukat. <laughs> Kapal ng likod oh. Nice. Huli. Huli. Takbo na naman siya eh. Ito yata, <laughs> papaliit yata huli natin ah.
Nanggilid eh, no?
Ay, hindi.
Malaki rin.
Ganda na.
Pulo ata tama eh.
Ang laki. <laughs> Bagya lang. Haba. <laughs> Di ganun kalapad pero kataba. Mahaba oh.
Dumaplis.
Hindi, katigasan. Hindi makakawala yan. Nice, nakakaipon.
<laughs> Jackpot na to. Baba na tayo guys. Wala nang nagpakita. Pero sulit na rin. Lalapad din. Area yung pinakamalapad yung unang huli natin. Ito yung huli natin. Oh. Malalapad din. Ang kagandahan nito, napakakapal ng likod oh. Oh. Panalo na rin to. Ayos. Ito yung pinakamalaki oh. Yan guys.